Niabot na mi sa mga kakahuyan, kalubian. Nasa laag na mi.
Mamutong na lang namin.
Grabe ka adventure. Mga ten kilometer among gibaklayan.
<laughs> Grabe nga, grabe nga penitensya.
Grabe nga penitensya bay. Sobra pa ni sa penitensya. Oh, see? Kakahuyan na na. Kakahuyan. Kalubian. Wa pa mi niabot sa among tumong nga padulngan. ten kilometers na among gibaklayan. <laughs> Isa o sige nagkatawag. <laughs>
<laughs> Samok.
No.
Peace, guys.
<laughs> Oh, diya mi gikan oh. Na si babaw bitaw oh, diya mi gikan gabaklay.
Wow. Wow. Wow.
Oh. See? Kahimo ka mo ana. Oh.
Muni sakripisyo.
Mo ni sakripisyo. Gauna mig penitensya. Oh. Manay very unique kaayo oh, nga bukid, tugbong.
Pero kanang gauna dira, mura ra ginagamuling bukay.
Mm. Oh, gamuling ra baklay ning gauna oh, gapayong-payong pa bro. Lupig pa bae. Pag kami in taon.
Muna-muna nang
Muna-muna na namo, ang siga na mong ilong ug mata. Halos budlot na sa kahago. Ala, kay may tuyo laag.
Laag pa.
Hmm. Pero experience ba? Syaro. Grabe kay ni nga exercise.
Mga more than ten thousand na ni nga steps.
Oh. So,
More than ten thousand steps.
di na may tsura.
<laughs> Wala na kay na.
<laughs> Oh.
<laughs>
Grabe, suffer. Suffer. Okay. Tabok na pud me. Sugok-sugok mi sa dalan na bis nga makalibunan. Mm.
Ipangita namo ang falls. Ipangita namo ang falls, guys, kay wala gyud nagpakita sa amo ah.
Nakita rin ni gold.
Mm. Ug dala sad mi pangita og gold ba. Pangitaon na among gold ni Marcos nga Yamatisha anto Yama. Sa to gani? Yamashita.
Yamashita treasure.
Treasure kay wala pa gyud to nakita ba. Pangitaon namo og kita ba gyud namo. Grabe gyud ni nga penitensya ba. Itong isa oh, paspas kayo buyag. Ag kaming duwa perminti ka ulahi. Oh, kita na ninyo oh, sus. Grabe ka.
Gikan pa mi dito sa babaw, guys.
Gikan pa mi sa kinaibabuan kato. Kita ninyo ng tumoy sa kahoy.
Diyan ka!
Dira mi gikan.
Tumay sa ka! Putik ka!
<laughs> Ang isa oh, si Kigis. <laughs> Ay, katawa dara Brad.
Tumoy sa ka!
Kau muna-muna na nabaya ni nako.
Unsa na unggoy tumoy sa ka?
<laughs> Adventure kay ni ba ngalakaw. O see, ang ending gituk-tuyok rami. <laughs> Oh.
Gilamat.
Gituyok-tuyok rami. Ah, so i-off sa nako ha, continue taon niya ha. Pakita nako unsay update namo. Kita na migbalay dadto unahan. So mangutana mi karon kung asa dapit gyud ang falls.